Pagbabasa ng mga maikling kwento na may pagsusuri sa pag-unawa para sa mga nasa ikaapat na baitang. Si Brownie. Si Brownie ay aking alagang aso. Ang aking aso ay masamang magalit. Minsan ay may pumasok na malaking manok sa aming bakuran. Kaagad niya itong tinahulan. Kung hindi lamang siya nakatali ng mahigpit, malamang na habulin niya ito. Nagulat ang manok at tumakbo ito ng mabilis palabas ng bakuran. Kagabi ay hindi ko naitali si Brownie. Panay ang ungol niya. Maya-maya ay may tinahulan siya ng malakas. Biglang lumukso si Brownie sa kanyang tulugan at may hinabol. Dali-dali kong sinilip ang aking alaga. May napatay siyang daga. Bahagya pa niyang ginalaw ang kanyang buntot nang makita ako. Kaagad kong binitbit sa buntot ang daga at ipinakita kay tatay. Masayang hinimas ni tatay si Brownie. Talagang maaasahan ang asong ito, sabi niya. Kayo naman, Mahusay mga bata, ngayon ay atin nang sagutan ang mga tanong. Una, saan naganap ang kwento? A. Sa bahay. B. Sa paaralan. C. Sa palengke. D. Sa simbahan. Mahusay, ang tamang sagot ay A. Sa bahay. Pangalawa, ano ang katangiang ipinakita ni Brownie? A. Matapang. B. Masungit. C. Maharot. D. Malikot. Magaling, ang tamang sagot ay A. Matapang. Pangatlo, ano ang napatay ni Brownie? A. Pesteng ipis. B. Pusang bahay. C. Dagang bahay. D. Ligaw na manok. Mahusay, ang tamang sagot ay C. Dagang bahay. Pang-apat, bakit kaya bahagyang ginalaw ni Brownie ang buntot nang makita ang amo? A. Gusto niyang gisingin ang daga. B. Nagulat siya sa kanyang ginawa. C. Natakot siyang mapagalitan ng amo. D. Upang ipakita sa amo ang kanyang ginawa. Mahusay, ang tamang sagot ay D. Upang ipakita sa amo ang kanyang ginawa. Panglima, bakit kaya sinulat ang kwentong si Brownie? A. Hatid nito ang isang balita. B. Nais nitong magbigay aral. C. Gusto nitong magbigay ng aliw. D. Nais nitong magbigay ng bagong kaalaman.
Mahusay! Ang tamang sagot ay C. Gusto nitong magbigay ng aliw. Mahusay mga bata, ngayon ay dumako naman tayo sa isa pang kwento. Balat ng saging. Lito! Lito! Si Mina ang sumisigaw. Kay lakas ng kanyang sigaw. Bakit ate? Ano iyon? Ito naman ang tanong ni Lito. Lumapit siya kay Mina. Ayaw niyang sumigaw pa ang kanyang ate. Balat ng saging ito, hindi ba? Sino ang nagtapon nito? Galit si Mina. Galit siya sa nagtapon ng balat ng saging. Ako, ate, sagot ni Lito. Mahina ang kanyang sagot. Mahina ang kanyang tinig. Sabi ko na nga ba, huwag ka nang magtatapon dito ha? Sa basurahan ka magtatapon. Hayan ang basurahan natin. Hayan, natapakan ko ang balat ng saging. Nadulas ako. Eh, hindi ko sinasadya, ate. Talaga, hindi ko sinasadya. Hindi na ako magtatapon ng balat ng saging kahit saan. Sa basurahan na ako magtatapon. Mabuti, mabuti kung gayon, sabi ni Mina. Kayo naman.
Mahusay mga bata, ngayon ay atin nang sagutan ang mga tanong. Una, sino ang nakatatandang kapatid? A. Mina. B. Lito. C. Lita. D. Tina. Mahusay, ang tamang sagot ay A. Si Mina. Pangalawa, bakit sumisigaw si Mina? A. Galit siya. B. Maingay kasi. C. Tinatakot niya si Lito. D. Hindi marinig ang boses niya. Mahusay, ang tamang sagot ay A. Galit siya. Pangatlo, ano ang naramdaman ni Lito nang tinanong siya ni Mina ng pasigaw? A. Nagalit siya. B. Natuwa siya. C. Natakot siya. D. Nagtampo siya. Mahusay, ang tamang sagot ay C. Natakot siya. Pang-apat, bakit nadulas si Mina? A. Madulas ang sahig. B. Di niya nakita ang nilalakaran. C. Natapakan niya ang balat ng saging. D. Natapakan niya ang basang bahagi ng sahig. Mahusay, ang tamang sagot ay C. Natapakan niya ang balat ng saging. Panglima, ano ang isa pang magandang pamagat ng kwento? A. Ang basurahan. B. Ang saging ni Lito. C. Pulutin ang saging. D. Ang sigaw ni Mina. Mahusay, ang tamang sagot ay D. Ang sigaw ni Mina. Mahusay mga bata!